PraiseGod, PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Guinsiliban sa probinsya ng Camiguin. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Guinsiliban. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod, dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput siyam na kabanata, ang talata po ay siyam. Mahabag ka sana kami ay tulungan, Diyos na aming tagapagligtas. Dahil sa ngalan mo kaming nagkasalay, patawaring ganap, at sa karangalan ng iyong pangalan, kami ay iligtas. Mahabag ka sana kami ay tulungan, Diyos na aming tagapagligtas, tagapagligtas. Mahabag ka sana kami ay tulungan, Diyos na aming tagapagligtas, tagapagligtas. Dahil sa ngalan mo, kaming nagkasalay patawaring ganap, at sa karangalan ng iyong pangalan, kami ay iligtas. Dahil sa ngalan mo, kaming nagkasalay patawaring ganap, at sa karangalan ng iyong pangalan, kami ay iligtas.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siya maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. Habang amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Guinsiliban sa probinsya ng Camiguin. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa Guinsiliban nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin sa kapangyarihan ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Guinsiliban. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen, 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 Amen. Praise God. Praise God. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis, ikatatlumpu't limang kabanata. Ang talata po ay labing siyam hanggang labing hanggang dalawamput isa. Namatay si Raquel at inilibing sa tabi ng daang patungo sa Efrata na ngayon ay Bethlehem. Ang puntod ay nilagyan ni Jacob ng batong pananda at hanggang ngayon makikita pa rin ang panandang iyon sa puntod ni Raquel. Nagpatuloy ng paglalakbay si Israel at nagkampo sa kabilang panig ng tore ng Eder. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ating matutunghayan ang pagkamatay ni Raquel. Ano po? At siya'y inilibing sa isang daan patungo sa Efrata, no? Na sa kasalukuyan, ito po ang daan ng Bethlehem. No po? Ito po yung lugar patungo sa kung saan ang ating Panginoong Hesukristo ay tunay na ipinanganak. Ano po? So yung puntod niya, nilaki, nilagyan ni Jacob ng batong pananda na hanggang ngayon makikita pa rin sa puntod ni Raquel. Alam niyo po, gusto kong bigyang pansin yung paglalagay ng Nunong Jacob ng puntod, ng tanda doon sa kung saan inilibing si Raquel. At alam niyo po yung kasama yung pagbabago ng pangalan, Efrata, na ngayon ay Bethlehem. Kung atin pong mauunawa, hindi po ito aksidente. Itinalaga ng Panginoon na sa daang ito, ang buhay ni Raquel ay nanumbalik sa kanya. Pero ito po ay nakatuon. Ano po? Yung para siyang nakaturo doon sa Bethlehem. Mga kapatid, may mga pangyayari sa ating mga buhay na nasasakitan tayo. Ang mamatayan po ng mahal sa buhay ay isang napakabigat na pagkakataon. Ano po? At hindi lahat eh madaling nakakalagpas sa karanasang ito. Pero alam niyo po, tayo'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ang mga mahihigpit na pagsubok ay pagkakataon para tayo'y patatagin at ihanda ng ating Diyos na buhay. Ilang araw na po natin pinag-uusapan yung patungkol sa pangalan at yung pagbabago nito galing sa pangalang Efrata, ang lugar po ay tinawag na Bethlehem. Alam niyo po, napakahalaga na ating maunawa ang Diyos ang nagkakaloob ng mga pagkakataon sa ating mga buhay. Kahit sabihin pa po natin na gaano kahigpit, gaano kadilim, gaano kahirap, pinayagan po yan ng Panginoon. At alam niyo po, hindi tayo dapat malungkot. Eh, kung may pagkakataon na kayo eh talaga namang nilipasan ng kagalakan, edi kahit papano, <laughs> pwede naman po yun tanggapin. Pero ang akin pong panawagan, hindi po doon matatapos doon sa mahigpit na pagsubok ang ating mga buhay. Makikita po natin, lumisan si Raquel. Pero, alam niyo po yung kanyang paglisan, nakaturo doon sa lugar kung saan isisilang ang Mesiyas. Yung mga mabibigat na karanasan, yung mga pangyayari sa ating mga buhay, kahit gaano pa kahirap ito. Alam niyo po, dapat nating maisip, no, na Ah, ito pala, ah, nangyari pala to, ah, ganito pala, ah, ganun pala. Oh, praise God dun sa mga <laughs> ganun pangyayari. Pero gusto ko lang ipaalala sa bawat isa sa atin, may magandang plano, may magandang layunin ang Panginoon. Kaya huwag tayong basta mawawala ng pag-asa. Huwag tayong mawawala ng kaisipan. Magsasabi tayo na wala na talaga akong patutunguhan. Di po yan totoo. Dahil samantalang kayo'y pinatitibay ng Panginoon, inihahanda niya kayo sa mas mainam na bukas na kanyang itinalaga para sa inyo. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa inyong salita na buhay na kumikilos sa bawat isa sa amin. Kami po'y nagpapakumbaba. Humingi kami ng kapatawaran, Panginoon, dun sa mga pagkakataon na kami nawala ng pag-asa. Kami ay sumuko. Kami ay ayaw na naming magpatuloy, Panginoon. Linisin mo kami, baguhin mo ang aming puso, ang aming kaisipan. Nais naming lumakad sa iyong katwiran. At sa pangalan ni Jesus, itinatalaga namin ang aming mga buhay sa pag-asa na nagmumula sa iyo. Panginoon, ipahintulot mo po magkaroon kami ng mas malapit na pakikipag-ugnayan sa iyo. Sa ganitong paraan, mabatid namin ang iyong kalooban at kami makalakad sa inyong dakilang nais. At inaangkin namin ngayon pa lang kami matagumpay na sapagkat ikaw po ay hindi nang iiwan. Bagkus sa lahat ng pagkakataon kami sasamahan, iingatan, babantayan, ipagtatanggol. At amin pong inaangkin, tinanggap namin ang tagumpay na ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Sa mga habang amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Guinsiliban sa probinsya ng Camiguin. Ang aming panalangin, ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Guinsiliban ay magkaroon ng unawaan. Lord, hayaan mo na ang iyong katawan ay magkaroon ng kagalakan, magkaroon ng pagkakaisa, maging dahilan kung bakit ang Santong Espiritu ay makakilos ng may kapangyarihan para sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo at maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Guinsiliban. Maraming maraming salamat. Inaangkin namin dadaloy ang iyong kapangyarihan, ang iyong espiritu, ang iyong kalwalhatian sa Guinsiliban. Hayaan mong maranasan ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito ng may kapangyarihan. Dasal din namin na umunlad, magkaroon ng kaunlaran ang mga bayang ito at dumaloy sa buong Luzon.
Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo na matupad ng mga bayang ito ang pagkatawag mo bilang launching pad of the gospel, bilang missionary sending country, and bilang America of Asia in the height of its glory. Dasal namin ang pagsama mo sa aming pinakamamahal na bayan upang aming maganap ang iyong dakilang kalooban. As we also pray, Panginoon, sa aming mga pre- sa aming mga tagapanguna, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government, we declare the fear of the Lord sa aming mga tagapanguna. And by faith, Father, we're believing for the fulfillment of your purposes sa aming mga tagapamuno, Panginoon, na ang pagkatakot sa iyo ang siyang mararanasan ng aming mga tagapanguna, Lord God. Hindi ang kasinungalingan ng kaaway ang magtatagumpay. At sa pangalan ni Jesus, we're asking of you to expose, expose, expose the lies and deception of the enemy. At hayaan mo ang iyong katwiran at katotohanan ang siyang tunay naming maranasan. As we also pray, Panginoon, sa iyong pangunguna sa mga training agencies katulad po ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito para magtagumpay sila sa pagganap ng dakilang kalooban mo. As we also pray, Panginoon, sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig, ikaw po ang kumalinga at magkaloob ng lahat nilang pangangailangan. Habang amin ding idinudulog sa iyo ang aming mga O F W na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As you also pray, Panginoon, sa bansa ng Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei, dasal namin ang apoy ng iyong Santong Espiritu ang maranasan ng mga bansang ito. Hayaan mong dumaloy ang kapangyarihan mo at tunay na ang iyong salita ay maipahayag ng may kalayaan at kapangyarihan sa mga bayang ito, maging sa Hong Kong, Macau, Taiwan. Lord, dasal namin ang pagsama ng iyong Santong Espiritu kahit sa Japan, sa China, Lord God, sa uh, Brazil, sa Russia, sa South Korea, sa North Korea, sa Amerika. Hiling namin ang apoy ng Santong Espiritu ang tumupok sa iyong mga lingkod upang maganap ang iyong dakilang kalooban. As we also declare peace over Israel. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Lagi po nating tatandaan sa anumang pagsubok, problema, kahirapan, sakit, karamdaman, tayo dudulog, lalapit, tatawag sa Panginoon dahil saDIOSwalangimposible. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, Pilipinas, God bless you big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.